Pinakialaman ng kasama, nagising ka. Asawa po kami.
Mabubot.
Sa loob ko.
Oo, tapos
Hinto na lang ako, eh, wala na akong ibang gagawin kundi mag-stop eh.
pero pero di
Eh, kaso talaga mabilis siya, kaya sumalampak siya dun sa harapan ng taxi.
pero buti gano'n lang nangyari 'no?
Oo nga.
Pero yung babae sumuka yata 'no?
Oh, may angkas siya, yun ang tumalsik.
Oo.
May angkas pala siya eh.
Sino yung nakatumba rito kanina?
Asawa yata nung nagmumotor.
Yung nakahiga rito, yung babae?
Oo, yung babae, asawa nung nagmumotor.
Oo.
Okay naman po kami.
Ate, sumuka ka, pa-check ka.
Eh kaso may diferensya. Ako, wasak yung radiator ko. Tignan mo, oh, tumagas yung tubig, oh. Hindi ko lang alam yung aircon kung tinamaan.
Hindi. Huwag tanggalin. Hindi, wala po tayo magagawa. Meron po tayo ano. Hindi po alam kung bakit hindi na disgrasya. Walang nangyari sa inyo.